So okay na yung ano natin, yung finished product guys. Ito yung pinakamataas na bubong dito.
So ito nga pala guys, magpapintura tayo dito sa ating bubong dahil lumabas na yung kanyang kalawang guys. No? So bago tayo nagsimula, pinalagyan ko ulit ng ano, Vulcaseal. Tapos, so ito nga pala guys, yung gamit natin yung ano no, yung pandikit Vulcaseal saka epoxy primer no, para kapit na kapit sa yero no. Bago natin pinturahan yan guys. Pag natapos na lagyan ng Vulcaseal yan, uh, papahiran natin ulit ng ano yan, epoxy primer no, para kapit na kapit sa ano, sa yero. Ayan. Lahat yan ng mga ano, yung lagay ng mga pamakuan, ah, yung kinapitan, kinakapitan ng text ko, lalagyan natin ng Vulcaseal yan guys. So dito mag-umpisa na nga tayo dito ng ano, uh, pagpahid ng epoxy primer guys no. So makikita mo dito yung ano, yung unang yero na pinahiran na ano. So ganun ang kulay niya guys pag pinahid mo, ito na pati yung flashing idadamay niya, isasama niya sa pipid, uh, ano, lagyan ng flash, anong ano, ng epoxy para kahit anong ano nung hangin, minsan ang hangin papunta sa amihan, kahit anong ikot ng hangin, hindi talaga mababasa yung ating uh, ano no, yung ating ano tawag nito, hindi sisipsip yung tubig sa mga pader. So dito mag-umpisa na nga tayo dito ng ano, uh, pagpahid ng epoxy primer guys no. So makikita mo dito yung ano, yung unang yero na pinahiran na ano. So ganun ang kulay niya guys pag pinahid mo ano. Ang kagandahan dito guys yung epoxy primer dahil may halo siyang katalis, kaya uh, sigurado na hindi mababakbak kahit na nakababad to sa tubig no. Ito kadalasang ginagamit sa ano, sa loob ng tangke ng tubig no, yung para kahit nakababad sa tubig hindi siya mabakbak. So ito na nga yung ano, yung sabi ko sa pintor na pati yung flashing idadamay niya, isasama niya sa pipid, uh, ano, lagyan ng flash, anong ano, ng epoxy para kahit anong ano nung hangin, minsan ang hangin papunta sa amihan, kahit anong ikot ng hangin, hindi talaga mababasa yung ating uh, ano no, yung ating ano tawag nito, hindi sisipsip yung tubig sa mga pader.
Ito natatapos na ito yung ano, yung epoxy primer guys.
So ito na yung kulay na ipahid natin guys. So dahil natapos na tayo sa epoxy primer, no? Ito yung unang pahid natin sa weather coat na kulay blue. Ito na nga, aakyat tayo dito guys kasi sabi, sabi ng pintor tapos na daw siya. Pero sisilipin natin sa dito sa taas guys, no? Sa pinakatuktok, no? So ito lang ang hagdan natin guys. Aakyat tayo dito ngayon. Okay. Tapos na nga. Ganda. So aakyat pa
So okay na yung ano natin, yung finished product guys. Ito yung pinakamataas na bubong dito, no? So maganda ito gawa nung yung unang pahid natin dito, epoxy primer. Tapos pinatungan natin ng dalawang pahid na weather coat dito sa kulay blue, no? So mapapansin mo dito yung ano, ayun, yung kabilang ano yan, yan yung ano, kabilang baryo. Dito sa baba, maya, umpisahan ulit natin dito sa ano, ayan, magpa-primer ulit tayo dyan mamaya. Magmerienda muna yung ating pinto.
So ito na yung actual view guys, yung finished product natin. So kung mayroon kayong katanungan na uh, pwede natin sasagutin yan guys, yung sa comment section. Thank you for watching and God bless.